So sa mga nagtatanong, no, kung worth it ba bumili ng X-Max three hundred kahit na ito ay three hundred eleven thousand tapos hindi ka naman makakapasok sa expressway, ang masasabi ko lang is very worth it, lalo na kung ang habol mo ay yung uh, comfort, uh, engine reliability, uh, engine speed, or yung uh, stability, yan. Uh, reliability, nandito na lahat sa X-Max since gawa ito ng Yamaha, wala tayong masasabi. Uh, so far, in one month owning ng X-Max three hundred, uh, wala pa akong negative na ma na masabi dito, no? Bukod dun sa may kamahalan lang talaga. <laughs> Pero worth it yung three hundred eleven thousand pesos nyo guys. Worth it na worth it. Uh, kung hindi nga lang ako ano, no, ewan ko ba, papalit-palit kasi ako ng motor guys. Kung hindi naman ako papalit-palit ng motor, hindi ko talaga to ipapakawalan. Pero since gusto natin mag-explore ng ibang motorcycle, uh, so be it, eh, swap natin. Uh, so hindi ko pala na-mention, no, yung ano nito sa likod, yung suspension, maganda rin kahit stock. Para sa akin okay siya. Hindi alam pag sobrang bigat ay dumadapa, pero okay na okay kasi hindi siya sobrang tagtag. Uh, nagsusway lang siya guys.
Sabi, ba't ako bibili niyan eh? Sa service road lang naman ang daan ko. So, ang pagbili guys ng motor ay nakadepende pa rin sa pangangailangan ng isang tao. So, kung ikaw ay napasok sa trabaho at di ka naman dumadaan sa expressway, go for XMAX three hundred kasi iba yung comfort nung nasa seventy or sixty kilometers per hour ang takbo mo na hindi stress yung makina. Sa iba kasi gigil na yung makina niya, yung mga low displacement bike. Pero sa sweet spot na two hundred fifty c c to three hundred, uh, hindi ka mabibigo sa speed ng isang motor. Tsaka sa stability niya, sobrang stable na ng XMAX three hundred guys. Para sa akin ha. So wala pa akong nakikitang dapat palitan dito. So may, may nakita naman tayong comment dyan, no. Ah, kasabay ko naman sa service road, mga Click one two five, Aerox one five five, N MAX one five five. Ba't ako bibili ng three hundred thousand na motor kung kasabay ko lang din naman is yung maliliit na motor? Oh, mali dapat yung ganyan thinking, hindi mo dapat uh, ginaganyan isip. Uh, ganyan, ganyan ako mag-isip nung high school ako eh. Siyempre wala pa akong pambili nung high school. Sinasabi ko, ba't ako bibili nung ano, ano pa ba uso nung dati? Ah, uh, yun, C B R na two fifty. Sabi ko, bibili ako C B R two fifty, hindi naman makapasok sa Cavitex. Mag-ano na lang ako, Wave one hundred, one two five, yun ang uso kasi nung dati guys, ha? Wave one hundred, Wave one two five. Pero iba na guys kapag uh, naging stable na yung ano mo, buhay, kaya mo na mag-purchase ng mga ganito. Uh, doon mo masasabi na ba, kaya one of the best selling bike ng three hundred c c class is tong XMAX kasi iba yung comfort na nabibigay ng three hundred c c at ganitong kagandang motor sa everyday use. Marami akong kakilala na ano ha, uh, marami sasakyan pero XMAX sa kanilang everyday bike. Hindi sila nabili ng expressway legal. Meron naman ako kakilala na isa lang ang motor, XMAX three hundred lang. Pero may pambili sila ng mga four hundred c c et cetera. Pero prefer nila to. Meron naman na Kymco lang, wala na iba. So users preference lang talaga yung ano no, magdidikta kung bakit sila bumibili ng isang motorsiklo. So kung ayaw mo, hindi mo mapipilit yung iba kasi may bibili at bibili niya kahit five hundred thousand ang isang motor. Kung hindi mo afford, may makakabili niyan. Hindi naman tayo lagi nasa taas. So ang point ko dito, ah, uh, Nasa tao talaga kung gugustuhin niya bumili ng isang bagay. Hindi natin sila mapiplease. Kahit pa sabihin, kahit anong sabihin natin na negative sa isang motor, kung gusto nila yung bilhin, wala tayong magagawa, bibilhin nila yan. So, well, lumayo na tayo na lumayo sa topic, no? So, yun lang naman guys, yung sinasabi ko, mataas talaga yung X MAX three hundred na price, pero yung ibibigay sa inyo nitong saya sa comfort at uh, kalsada ay uh, ibabalik naman sa'yo. So, worth it ang three hundred eleven thousand pesos na motor. So, sa nagtatanong kung bibili ka ng X MAX three hundred kahit na ito'y three hundred eleven thousand pesos, sulit ba? Ang masasabi ko is napakasulit guys. Iba yung sayang mabibigay sa'yo ng isang motor kung afford mo na to at hindi ka magsisisi na binili mo to. Yun ang masasabi ko guys. Kaya kung anong motor na hawak mo, one two five man yan, ibang brand yan, wala sa Big four, basta yan ay binili mo gamit ang malinis na pera at nagbibigay sa'yo ng saya, once na sumakay ka is very worth it yan. Pero balik tayo dito, sulit ba ang three hundred eleven thousand pesos sa X MAX three hundred kahit siya ay hindi makapasok sa expressway? Masasabi ko is sulit. So ito yung isuswap ko na ano no, Giorno. Yan. Swap dun sa X MAX natin. Ito si boss, ayan. So ayan. So no guys, ito yung ating sinwap na sa X MAX three hundred natin, oh. Honda Giorno. Hindi na tayo umabot kahapon ng ano, umaga dun sa X MAX. Hindi ko sana na video, gabi na natin na video. So i-testing ko muna to. Meron tong eight thousand six hundred na odo. So testing ko lang kasi ngayon may bibili na rin ito ngayon guys. So ayan yung mga motor natin na iba, no.
Unang napansin ko dito sa Giorno one two five ay ang kanyang ano, ano, pinaka handling. So same na same siya ng handling ng Click one two five para sa akin ha. Kasi una kong biniling Click one two five yung first generation two thousand fifteen, that's ten years ago. So ang tagal kong gumamit ng Click one two five from two thousand fifteen to bago mag-pandemic, or mismong pandemic pala naka-Click one two five pa ako. So five years after noon, nag ano tayo, nagkaroon ng mga ibang motor, nadagdagan, tapos uh, Click version three ang pangalawa kong ano nagamit na maliit, tapos yung Click one sixty yung pinaka-latest natin dito. Uh, almost the same handling siya ng mga Click. So kasi siguro yung chassis almost ano rin din, no, similar. So sa takbo halos parang Click one two five talaga yung dala mo dito. So dito tayo, pakita ko sa inyo guys. Yung Click version one na one two five hanggang ngayon, hanggang yung latest na one two five, parehas lang makina niyan. So yung dati nga mas maganda kasi may kickstart na kasama, yung ngayon wala na. So balik tayo dito sa Giorno. So kung kayo nakatry na ng Click one two five, halos parehas siya ng handling or almost the same. Pati yung pagkakaupo ganun din. Yun nga lang, mas malambot ito no, kasi makapal siya. So dito tayo umikot sa public cemetery kasi dito tahimik. Ah, ito public, ay ito private guys. Makita mo ang ganda ng mga mausoleum dito. So ito nga pala napalitan na to no, yung pang ano na to eh no, pang pang Yamaha. Yung kanyang side mirror. So ikot tayo dito. So dito na lang tayo no. Ganda ng mausoleo dito no. Dito tayo kakulay na cream. Ah, makita ko muna sa inyo. So ayan yung ating uh, Giorno one two five. Napaka-pogi. So nilinis ko to kagabi no, after natin i-swap, talaga nilinis ko na agad to kasi pinost ko agad to kagabi habang ako'y nakahiga. So ngayon, ngayon may buyer na kaya hindi to magtatagal sa akin guys. For keep siya na siya no, pero hindi ko kasi nagustuhan yung ano niya, yung yung panel lang talaga ang pinakayo ko dito. So kung ipo-for keeps ko to, siguro kung pag T F T display na siya, sabi ba't mo ito T F T display yan eh, ano nga yan, retro, diba? Retro nga yung ano. So akin naman kung gagawin mo retro, mas pogi pa nga yata yung ano yun, no? Yung hindi siya yung analog. So pero pogi, wala naman ano yung self ano lang naman yung sariling preference lang. So ayan, Giorno. So Ayan yung compartment niya, no. Ayan yung mga tools. Sobra kapal nito guys. Komportable upuan. Mas komportable ito upuan ng passenger kaysa sa Click one two five. Ayan. Tapos naka-combi brake to, walang A B S, walang traction control kasi nga ano lang siya eh, one twenty-five c c, tapos uh, basic lang yung kanyang features. Ayan. Pero pogi, pakita mo. Diba?
Napaka-pogi naman talaga ng Giorno, no? Kung titingnan mo, para siyang ano, uh, retro na Vespa. Parang mga ganun ang datingan niya, eh, no? Vespa looks. So, retro scoot siya, no? Na uh, modern yung kanyang engine. So, ayan. Napaka-pogi. Tapos yung tire niya sa, sa harap at likod, maliit na eh. Ano? Nakadura siya na ten, one hundred by ninety. Ayan. Tapos, sa likod, ano? Ano ba sukat dito sa likod? Pasensya na kayo guys, hindi tayo nag-research dito, no? Ayan, one hundred ten by ninety by twelve. twelve yung likod niya guys. Giorno emblem. Tapos yung muffler niya. Maganda dito, naka-liquid cooled na siya, eh, no? So, hindi siya air cooled guys, liquid cooled. Same siya ng Click one two five. Naka-liquid cooled na rin. Walang traction control, walang A B S, pero swabing-swabe, naka-combi brake. Ito yung emblem niya. Ito yung isa sa mga nagpaganda sa kanya, yung chrome. Ang maganda lang sa mga retro ganito, no? Yung adjustan ng headlight niya is nandito, easy access. Ayan, no? Luluwagan mo lang ito, tapos baba lang.
So yun, no guys, uh, tinanggal ko yung gloves ko, no. Gusto ko kasi maramdaman tong ano niya, itong pinaka uh, handlebar na ano, rubber niya. Kasi yung sa, na-try ko ng pang Click one two five, pang Click one sixty, parehas yun. Ito color brown siya, hindi ko alam kung stock to eh, no. Sobra lambot niya guys, ayan, oh. Malambot siya kumpara dun sa stock ng Click one two five. Siguro dahil iba yung texture na ginamit or ibang materials. So, pero maganda siya. So, kung hindi ka mahilig mag-gloves, ganito, okay na okay siya. Napaka-pogi. Napakalambot. Nabili kong motor dati, no? Yung Bandit six fifty, napakabigat. Mabigat pa sa Z one thousand, pero six fifty c c. Doon ako pinaka nasanay talaga eh. Parang tatlong taon kong gamit yon, yung motor na yon.
So ito, ganito sitwasyon niya sa traffic, no. Pasensya na, wala akong gloves guys kasi tinanggal ko talaga para ma-feel tong ano niya, yung lambot nung ano, pinaka rubber niya. So pero malapit na naman ako sa bahay, no. So ayan, ayoko, so ayoko mag ano, swerve swerve. Pero ayan, no, parang Click one two five nga lang siya. Ayan yung Click, oh, may Click dito, may Aerox, pero very similar siya sa palibhasa Honda nga. So kung sanay ka sa, sa Click, gantong ganto rin yun, pati yung tunog ng makina para siyang Click one two five. So nagsasabi, eh parehas nga yun ang Click one two five. Yun nga sinasabi ko guys, nakakuha nyo. So medyo traffic lang, no. Ayoko sumingit kasi kakaliwa na tayo dyan. So yun na guys, sa mga subscriber ko, pasensya na kung ganito lang ang ano kasi hindi naman talaga to review sa Honda Giorno. So tinesting ko lang talaga siya para bago ibenta, meron akong video na pwede kong balikan pag malalaki na ang mga anak ko, mapanood nila to. So yun. So far, uh, nag-enjoy naman ako dito. Uh, bibilhin ko ba to kung sa future ay magkakaroon? Bibilhin ko tong Honda Giorno kung sa future ay magkakaroon ng ano, ano, na updated na T F T display at A B S. Uh, nasanay na ako sa motor may A B S. Ilang beses na tayong uh, nag-slide na nag-engage yung A B S. Uh, naisip ko paano kung walang A B S, uh, mag-slide talaga yung motor mo. Sabi na, sa pagdadrive naman yan, hindi mo masasabi guys. Kung makukuha mo yung features ng A B S ng hindi ka naman mahihirapan sa pera, eh, bakit hindi? Diba? So sabi mali, bagal lang naman eh. So yun. Hindi, may bayar na ako nito. Binidyohan ko lang.